Gwapo na si Lapu-Lapu.
Oh, gwapo kay murag lulon mo.
Unsa? Di man na mao. Lulo di na ko sige kang iwan ang lulo.
Pilit sa 1 piso. Mao na si Jose Rizal.
Oo, si Rizal. Piu piu.
Oh.
Kita ko sa musayo mga kipa si Jose Rizal.
Sa 5 piso.
5 piso?
Ah.
Eh. Eh.
Emilio Aguinaldo.
Emilio.
Si Emilio Aguinaldo sa 5 piso makat.
Aw.
Aw, iro.
Ay, aw, iro.
Aw kuno makat sa iro.
Aw, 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 aw.
<laughs> Sa 20 piso.
Aw, iro. Kanang si Lapu-lapu.
20 piso makat. Nah, lapo-lapo na kuno. Balik ng lapo-lapo. Si Lapu-Lapu sa 1 centavos na siya.
Eh. Unsa nang 1 centavos? Manan ang tana.
Kanang 1 centavos mao na si Lapu-Lapu.
Aw.
Ang naong ni Lapu-Lapu mao ay naa sa 1 centavos.
Gwapo na si Lapu-Lapu.
Oh, gwapo kay murag lulon mo.
Unsa? Di man na mao. Lulo di na ko sige kang iwan ang lulo. Iwan ay. Dara lulo na ko sige kuan.
Yan eh, pag human sa eskwelahan ka din. Kunsa ba to?
Nagkuan mi dito.
Nag
<laughs> Nagto. Nagsuwat mi. Mga kwarta, kwarta.
Gasuwat sila mga kwarta.
<laughs> Nagsuwat
Gasuwat ko sila kwarta, magkita.
Nagsuwat sa ming mga drawing manok. <laughs> Mga manok-manok sa di mo
Ah, gadrawing sa mga manok. Gadrawing sa kuno sila mga manok magyat.
Nasa notebook.
May to lutoon ato tutuwaon ato butang kamunggay.
Ah. Ah. <laughs> Asa man ni? <laughs> Asa mong tingog nga kay? Ay. <laughs> Unsa na di na mabalik.
Gwapa.
<laughs> Ate Amy guwapa.
Si Ate Kil na dari dari.
<laughs> Daghan tilas diri mga kakyat. Ah, unsa man ning nasa ubos walang tilas ay. Tilas mga kakyat ay. Nay tilas bating naon din mga kakyat.
Ay.